O San Benito, dakilang tagapagtanggol ng pananampalataya, tulungan mo kaming patatagin ang aming sariling pananampalataya sa Diyos. Sa mga oras ng kawalang katiyakan at kalituhan, naway palagi naming itutok ang aming mga puso at isipan sa Panginoon, nagtitiwala sa Kanyang pamamahala at pagmamahal. Naway, tulad mo, maging saksi kami ng pananampalataya sa aming pang-araw-araw na buhay, namumuhay sa paraang sumasalamin sa pagmamahal at awa ng Diyos. Naway ang iyong panalangin ay makatulong sa amin na manatiling matatag sa pananampalataya, kahit sa harap ng mga pagsubok. Ikaw, na nagtayo ng orden ng mga Benediktino, San Benito, ituro mo sa amin ang kahalagahan ng komunidad at pagkakaisa. Sa isang mundong madalas kaming nakadarama ng pagkakahiwalay at kawalang koneksyon, tulungan mo kaming bumuo ng mga ugnayan ng pagmamahal at suporta sa aming mga kapatid kay Kristo. Naway, tulad mo, makahanap kami ng lakas at kaaliwan sa kasama ng iba, na alam na magkakasama tayong mas malakas at mas handa sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Naway ang iyong buhay ay magbigay inspirasyon sa amin na pahalagahan ang komunidad at palaging maghanap ng kabutihan ng lahat. Mahal na San Benito, na naging modelo ng kababaang loob, pananampalataya, at pagmamahal, turuan mo kaming sundan ang iyong mga yapak. Naway matutunan namin mula sa iyo ang kahalagahan ng panalangin, sakripisyo, at kababaang loob. Naway ang iyong buhay ay maging isang ilaw na nagbibigay gabay sa amin sa landas ng kabutihan, nag-iinspira sa amin na mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Naway makatagpo kami ng ligaya at kapayapaan sa paglilingkod sa Panginoon ng may malinis at tapat na puso. O San Benito, ang iyong buhay ay isang makapangyarihang patunay ng pagbabagong dulot ng banal na biyaya. Naway palagi kaming lumapit sa iyo para sa gabay at proteksyon. Sa mga oras ng kahirapan, tulungan mo kaming mapanatili ang aming pananampalataya at tiwala sa Diyos. Naway ang iyong panalangin ay magpatatag sa amin at magbigay gabay, tinutulungan kaming mamuhay sa paraang nagbibigay kaluwalhatian sa Panginoon. Naway, tulad mo, maging saksi kami ng pagmamahal at awa ng Diyos sa aming mga buhay.
Sa wakas, San Benito, hinihiling namin na patuloy mong ipanalangin kami sa Panginoon. Naway maramdaman namin ang iyong nakakaaliw na presensya sa lahat ng sandali ng aming buhay. Tulungan mo kaming manatiling matatag sa pananampalataya, palaging nagtitiwala sa banal na pamamahala. Naway ang iyong buhay ng kabanalan ay magbigay inspirasyon sa amin na palaging hanapin ang kabutihan at mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Kung naisip mong makakatulong ang panalanging ito at nais mong suportahan ang aming kanal upang magpatuloy sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share. Sama-sama, maaari nating dalhin ang liwanag at pagmamahal ng Diyos sa higit pang mga tao sa buong mundo. Naway pagpalain tayo ng San Benito. Amen. O maringal na San Benito, ang iyong buhay ay isang makapangyarihang patotoo ng biyaya at pagmamahal ng Diyos. Naway palagi kaming lumapit sa iyo sa oras ng pangangailangan, nagtitiwala sa iyong panalangin at proteksyon. Sa isang mundong puno ng mga pagsubok at pagsubok, tulungan mo kaming manatiling matatag sa pananampalataya na alam na palaging kasama namin ang Diyos. Naway, tulad mo, mamuhay kami sa paraan na nagbibigay kaluwalhatian sa Panginoon, palaging naghahanap ng kabanalan at kabutihan. San Benito, dakilang tagapamagitan, manalangin ka para sa amin. Naway maramdaman namin ang iyong presensya sa aming mga buhay, gumagabay at pinoprotektahan kami mula sa lahat ng kasamaan. Tulungan mo kaming makahanap ng kapayapaan at katahimikan kahit sa gitna ng mga bagyo ng buhay, palaging nagtitiwala sa banal na pamamahala. Naway, tulad mo, mamuhay kami sa ganap na pagkakaisa sa Diyos, iniaalay ang aming mga buhay sa paglilingkod sa kapwa at sa paghahanap ng kabanalan. San Benito, na tinatawag bilang tagapagtanggol laban sa mga pag-atake ng masama, protektahan mo kami mula sa lahat ng anyo ng kasamaan. Ang iyong medalya, na simbolo ng iyong proteksyon at kapangyarihan, ay nagsisilbing pananggalang laban sa mga espiritual at pisikal na panganib. Naway palagi naming dalhin ang makapangyarihang sakramental na ito, nagtitiwala sa iyong panalangin upang mapanatili kaming ligtas mula sa lahat ng kasamaan. Turuan mo kami na labanan ang mga tukso at manatiling matatag sa pananampalataya, palaging naghahanap ng kabanalan sa aming mga buhay. O San Benito, ang iyong buhay ng panalangin at sakripisyo ay isang halimbawa para sa lahat sa amin.
Naway matutunan namin mula sa iyo ang halaga ng isang buhay na nakatuon sa panalangin at pagmumuni-muni. Sa isang mundong puno ng mga distraksyon at pag-aalala, tulungan mo kaming makahanap ng oras upang makipag-ugnayan sa Diyos, humahanap ng Kanyang gabay at kaaliwan. Naway, tulad mo, makita namin sa panalangin ang walang katapusang pinagmumulan ng lakas at inspirasyon, araw-araw na nirenew ang aming pangako sa Panginoon. Ikaw na humarap sa maraming pagsubok at kahirapan, San Benito, turuan mo kaming magpatuloy sa pananampalataya. Sa mga sandali ng pagdududa at desperasyon, tulungan mo kaming manatiling nakatuon sa Diyos, nagtitiwala sa Kanyang walang hanggan na karunungan at kabutihan. Naway makahanap kami sa iyong buhay ng halimbawa ng tibay at pagtitiwala, na alam na hindi tayo iniiwan ng Diyos, kahit sa pinakamadilim na mga oras. Naway ang iyong panalangin ay magpatatag sa amin at maggabay sa amin palagi sa landas ng kabutihan. San Benito, huwaran ng kababaang loob at pagsunod, tulungan mo kaming paunlarin ang mga birtud na ito sa aming mga buhay. Sa isang mundong kung saan ang kapalaluan at pagmamataas ay laganap, ituro mo sa amin ang kahalagahan ng kababaang loob at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Naway, tulad mo, kilalanin namin ang aming lubos na pag-asa sa may likha, palaging naghahanap ng pamumuhay ayon sa kanyang mga plano. Naway ang iyong buhay ay maging patuloy na paalala ng kagandahan ng kababaang loob, ang ligaya na nagmumula sa paglilingkod sa Panginoon ng may malinis na puso. O, kagalang-galang na San Benito, pinapahalagahan ng Diyos at halimbawa ng kabanalan, lumalapit ako sa iyo ng may pusong puno ng pananampalataya at pag-asa. Ikaw na pinili ng Panginoon upang gabayan ang mga mananampalataya sa landas ng kabutihan at kabanalan, hinihiling ko ang biyaya na maramdaman ang iyong espiritual na presensya. San Benito, masigasig na tagapagtanggol ng pananampalataya at tagapangalaga laban sa kasamaan, ikaw na inialay ang iyong buhay sa paghahanap ng banal na katotohanan, ipagdasal mo ako at lahat ng naghahanap ng kapayapaan at proteksyon ng Diyos. Mula pa sa iyong kabataan, San Benito, tinawag ka na maglakad sa landas ng kabanalan.
Ikaw ay tumanggi sa mga makamundong kaligayahan at pumili ng buhay monastiko na lubos na inialay sa paglilingkod sa Diyos. Ang iyong buhay ay isang patotoo ng matibay na pananampalataya, malalim na kababaang loob, at nag-aalab na pag-ibig sa Maylikha. Ikaw ay isang maliwanag na halimbawa ng kung paano mamuhay sa pagkakaisa sa Diyos, palaging naghahanap ng kanyang kalooban at lumalayo mula sa mga makamundong tukso. Nawa ang iyong kabanalan ay magbigay inspirasyon sa lahat sa atin na sundan ang landas ng kabutihan. San Benito, tagapagtatag ng Orden ng Benedictine, ikaw ang lumikha ng batas na gumagabay sa mga monghe sa panalangin at gawa. Ituro mo sa amin kung paano hanapin ang Diyos sa ating pang-araw-araw na gawain. Nawa tayo, tulad mo, ay makapamuhay ng isang balanseng buhay sa pagitan ng pagmumuni-muni at aksyon, na naglalaan ng ating sarili sa paglilingkod sa kapwa ng may ligaya at kagandahang loob. Ang iyong karunungan at pang-unawa ay mga ilaw na nagbibigay liwanag sa dilim, na nagpapakita sa atin ng daan patungo sa isang buhay na puno ng kahulugan at layunin. O San Benito, kilala sa iyong maraming himala at makapangyarihang panalangin, tingnan mo kami ng may habag at awa. Sa panahon ng mga pagsubok at pag-aalala, lumalapit ako sa iyo, humihingi ng iyong proteksyon laban sa lahat ng kasamaan na pumapalibot sa amin. Ibigay mo sa amin ang lakas at tapang na kailangan upang harapin ang mga pagsubok na may pananampalataya at pag-asa, palaging nagtitiwala sa banal na pamamahala. Naway maramdaman namin ang iyong nakakaaliw na presensya sa aming mga buhay, nagdadala ng kapayapaan at katahimikan.